Avisala, Ishma. Sang'gre Adamos. Ikaw nga ba yan o pinaglalaroan lamang ko ng aking isip?
Sang'gre? Bakit mo ako tinatawag na Sang'gre?
Sapagkat kawangis na kawangis mo si Sang'gre Adamos.
Ngunit hindi ako isang...
Adamos!
Ado.
Hindi ba't kabilin-bilinan kung huwag kang lalayo?
Ngunit naghanap lamang ako ng halamang gamot para sa'yo, Ado.
Ako ay hindi mo pa rin na dapat sinuway. Tayo na!
Sandali lamang. Siya ba si Sang'gre Adamos?
Ikaw ba ay nahihibang? Ako ba ay mukhang sangre sa iyong paningin? Paano maging sangre ang aking anak? Kaya katulad mo, isa lamang din akong alipin. Tayo na.
Nako, ang galing talaga ng anak ko!
Siyempre naman. Eh, kanino pa magmamana yan? Eh, siyempre sa lolo, no?
Laban hanggang kamatayan, di palulupig sa kalaban. Pangangalaga ng nasasakupan, ipagtatanggol ang kaharian. Hey, yeah.